Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. "Dok, pakidiscuss naman po yung mga bawal na ulam para sa aming mga senior, para mas malinaw po sa amin." Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito ha. Ang pagkain ay gamot, pero pwede rin itong maging lason. Hindi natin kailangang i-memorize ang bawat bawal na ulam. Mas madali kung maiintindihan natin yung uri ng pagkain na dapat iwasan para kahit ano pang putahe ang makita natin sa handaan, alam na natin kung safe ba ito o patibong. Kaya heto na, hihimayin natin ang pitong uri ng pagkain o ulam na dapat ninyong tandaan bilang bawal o dapat ingatan. Pang-una sa ating listahan, mga pagkaing matataas sa purines. Kasama dito yung mga paborito nating lamang loob, atay, bopis, baka, kambing, sardinas, hipon, at maging ang ilang gulay tulad ng kangkong at sitaw. Kapag kumakain ka nito, tapos kinabukasan, bigla kang nagigising sa madaling araw na namumula, namamaga, at sobrang sakit ng hinlalaki mo sa paa. Di ba? Yun na yun. Ang payo o, ang purines po ay nagiging uric acid sa katawan. Kung kayo po ay may gout o arthritis, ito ang numero unong kalaban. Para kang naglalagay ng maliliit na bubog o kristal sa iyong kasukasuan na siyang nagdudulot ng matinding kirot. Umiiwas ka na sa red meat, pero di mo alam yung paborito mo palang sinigang na hipon o ginisang munggo na may tinapa ang salarin. Piliin ang manok na walang balat o isda na mababa sa purines tulad ng tilapia at bangos. Pangalawa sa ating listahan, mga maaalat na ulam. Ito na ang pinaka-common sa lahat at ang pinakamahirap iwasan. Kasama dito ang tuyo, daing, bagoong, tinapa, pati na yung mga ulam na nilunod sa toyo at patis tulad ng adobo, bistek at paksiw. Masarap kasi pag maalat, sabi natin. Ngunit, kumusta naman ang BP mo pagkatapos? Ang sobrang alat o sodium ay direktang nagpapataas ng high blood pressure dahil pinapanatili nito ang tubig sa iyong katawan. Para kang lobo na pinupuno ng tubig kaya tumataas ang pressure. Ito rin ay nagpapahirap sa inyong kidneys. Ang alternatibo? Gumamit ng suka, bawang, luya, sibuyas, kalamansi at paminta para sa lasa. Sa paggisa, imbes na toyo't patis, subuan ng hinog na kamatis. Ito ay may natural na umami o linamnam. Disiplinahin ang panlasa.
Pangatlo sa ating listahan, mga matatabang karne. Ito yung mga ulam na may sebo, liempo, pata, lalo na sa crispy pata, buntot ng baka sa kare-kare, at balat ng manok. Yung sarap na nagmamantika sa bibig, yan din po yung mantikang unti-unting bumabara sa ating mga ugat na parang tumigas na sebo sa lababo. Ang payo ko, ang taba ng hayop ay saturated fat na direktang nagpapataas ng bad cholesterol o LDL. Ito ang dahilan ng atherosclerosis o pagtigas ng ugat na siyang sanhi ng atake sa puso at stroke. Kung kakain ng karne, piliin ang mga parte na walang taba o lean meat tulad ng lomo, sirloin o dibdib ng manok na walang balat. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po! Pang-apat sa ating listahan, mga mamamantikang pritong pagkain. Ito yung pamilya ng mga almusal, longganisa, hotdog, tocino, pritong isda, at mga merienda, kwek-kwek, french fries. Lahat sila dumaan sa malalim at mainit na mantika. Ang payo ko, ang problema ay hindi lang yung pagiging mataba nito, kundi yung trans fat na nabubuo, lalo na pag paulit-ulit na ginamit ang mantika. Imbes na magprito, subukan nating mag-ihaw. Ang longganisa, pwedeng iihaw o ipan-fry na walang mantika at hahayaang ang sarili niyang taba ang magluto. Para sa isda, mas masarap at mas masustansya ang pinaksiw. Ang pag-iwas sa prito ay isa sa pinakamagandang regalong maibibigay mo sa iyong puso. Panglima sa ating listahan, mga processed meats. Ito yung mga pagkain na nasa lata o nasa vacuum pack sa grocery. Ham, bacon, corned beef, salami, Spam. Ang dali nilang ihanda, pero tandaan, kung ang pagkain ay ginawa para hindi mabulok ng maraming taon, anong kayang kemikal ang inilagay dyan? Ang payo ko, ang mga pagkain ito ay puno ng sodium at preservatives, nitrates and nitrites. Ang World Health Organization na mismo ang nagsabi na ang processed meats ay carcinogenic o pwedeng maging sanhi ng cancer. Ito ay hindi pagkain, ito ay food product. Turingin natin itong pang-emerhensya lamang. Pang-anim, ang mga street food. Yung mga isaw, Betamax, dugo, Adidas, paa ng manok, at fishball na nakatusok sa stick. Masarap pulutan, masarap merienda, lalo na yung sausawan na pinagsasaluhan. Ngunit napansin mo ba yung nagtitinda? Paano niya hinuhugasan ang mga gamit niya?
Ang payo ko, ang problema dito ay food safety. Bilang isang senior, hindi na kasing lakas ang ating immune system para labanan ang mga bakterya tulad ng E. coli o hepatitis A na maaaring makuha sa hindi malinis na paghahanda. Kung nagke-crave, mas mabuting bumili ng sariwang isaw. Linising mabuti sa bahay, pakuluan at saka iihaw. Para sa sawsawan, gumawa ng sarili mong suka at bawang. Mas sigurado, mas ligtas. At ang pampito sa ating listahan, ang mga matatamis na ulam o kakanin na may gata. Kasama dito yung ginataang bilo-bilo, ginataang mais, matamis na ube, at iba pang kakanin. Madalas ito ang ating merienda o dessert. Ang payo ko, ito ay triple danger para sa mga diabetic at may sakit sa puso. Una, mataas sa asukal. Pangalawa, yung gata, mataas sa saturated fat. At pangatlo, gawa sila ng arina o malagkit na purong carbohydrates din. Ito ay bomba ng asukal at taba. Ang alternatibo? Sariwang prutas na hindi masyadong matamis tulad ng mansanas o bayabas. At kung magginataan man, gamit lang ng light coconut milk at huwag nang lagyan ng asukal. Hayaan ang natural na tamis ng mga sangkap. Mga lolo at lola, ang kalusugan natin ay nasa ating mga kamay sa bawat subo na ating pinipili. Huwag nating isipin kung ano ang masarap lang. Isipin natin kung ano ang mabuti para sa atin. Ang pag-iingat sa pagkain ay pagpapakita ng pagmamahal sa sarili. Maraming salamat po at God bless!